Hi! Tanong ko lang. Tanong ko lang talaga. Ako curious ako, no? Although wala naman akong ganun, pero itatanong ko pa rin, okay? Kung kayo ba mga single dad, single na mga kalalakihan, eh, turn off ba kayo? Kung halimbawa makaha- naghahanap kayo ng girlfriend, pagkatapos pagdating sa isang isang private uh, place ay pagbukas ay nakita nyo na may kamot pala sig babae, single mom, o di kaya ano pa, hindi ko alam kung single, kung matanda, may kamot sa tiyan dahil sa panganganak. Ang tanong ko, turn off ba kayo sa ganun o okay lang ba? Please, message me. Kasi alam nyo kung bakit. Siguro, may iba kasing babae kahit maganda, wala namang asawa, hiwalay o o o may asawa, pero nahihiya na sila magkaroon ng magkaroon ng panibago o pangalawang karelasyon. Kasi nahihiya sila sa kamot nila. Pero mayroon namang mga kababaihan na talagang naghahanap ni kahit may kamot, okay lang sa kanila. Pero kung mahal nga ka nga talaga ng lalaki o di kaya ng babae, okay lang talaga na meron pa siyang ganun, di ba? Pero kung ako, kung ako ang, tan ang tanong ko talaga, nato-turn off ba kayo o nawawala ng gana o o bigla kayong nawala ng ano ng pagmamahal ganun kasi nakita nyo na nakitaan nyo na may kamot? Yun lang naman ang sa akin ang tanong ko kasi kahit hanggang ngayon ako ako kasi hindi ko talaga tanggap na mayroong kamot yung ganun kasi although natural talaga yun dahil, dahil hindi naman talaga mahirap, ah, hindi naman talaga ma, ma, mahirap na dalhin ang ano, ang pagbubuntis, panganganak, di ba? So, tanong ko lang. Mm. Kasi meron naman talaga akong kaibigan na talagang ang kamot niya sobra. Pero dapat, di ba, alagaan din natin yun. Alagaan natin yun. Depende, depende lang yun sa pag-aalaga ng may katawan. Yun yun. Kasi ako sa totoo lang, wala naman akong ganyan, malinis, okay? Kaya okay lang sa akin. Pero, pero tanong ko pa rin. Mm-mm. Kasi, parang, ay, parang, ewan ko ba? Pero ewan ko. Kasi parang hindi naman ata yun ang hinahanap ng mga lalaki kapag halimbawa magkaroon sila ng girlfriend. <laughs> Hindi na nila napapansin yun. O, di ba? <laughs> Ang nangyayari kasi, nangyari na ang lahat-lahat bago pa man napansin. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ang buhay. <laughs> Parang mysterious. Mysterious ano, um, mystery, mystery. Kailangan lihim muna bago, na, hindi, may mangyari muna bago ang lihim mong katin. <laughs> O, di ba? O. Kasi ang panahon kasi ngayon, hindi mo na talaga masisi. Oo. Kasi parang napaka-hot, napakainit sa lahat-lahat. Sa mga mata, makasalanan na ang mata ngayon. Pero pagdating doon, oh, kailangan may mangyari muna bago sabihin yung totoo, bago magtanong ng totoo. Na dapat sabihin mo muna yung totoo bago yung may mangyari. Ah! Talaga. <laughs> Kasi ang panahon ngayon, anak, sabi nga nila, anak muna, subok muna bago, bago sama, di ba? Oh. Eh, tama naman yan. Pag hindi nyo gusto, eh, walay, di ba? Ganun lang yun. Find another. <laughs> Until become strong. <laughs> Ay, nako. <laughs> Kayo din ba? Ganon din? Kasi ako eh, pag ayaw sa akin, okay lang. Why? Who you? <laughs> Yung ganon. Sino ka? Hmm. Ganon lang. Kaya ayo, alam, yun lang. Sa may kamot lang tayo, pero napunta tayo sa mga ano, <laughs> sa relasyon na pagsubok. Oh, I need your comment, okay? Thank you so much. Hmm.